Maraming mga paniniwala at tradisyon sa Pilipinas na sinusunod ng mga tao. Narito ang ilang mga bawal o ipinagbabawal ayon sa tradisyon. Bawal mag-ingay o magsaya. Ipinapayo ang katahimikan at pagninilay-nilay. Iwasan ang mga party, videoke, at malalakas na musika. Bawal kumain ng karne, lalo na Biyernes Santo, tradisyon sa mga Katoliko ang hindi pagkain ng karne bilang sakripisyo. Karaniwang isda o gulay lang ang kinakain. Bawal maligo sa dagat o ilog. Sinasabing malas o maaaring madisgrasya dahil patay ang Diyos. Isa itong pamahiin ng mga matatanda. Bawal magtrabaho o gumawa ng mabibigat na gawain. Panahon daw ito ng pagninilay, hindi ng pagod o hanapbuhay. Kadalasan, bawal magkasugat o magkasakit. May paniniwala na mabagal ang paggaling kapag nasugatan o nagkasakit sa Biyernes Santo. Bawal ang away o pagmumura. Ipinapayo ang kapayapaan, pagdarasal, at pagbabalik loob sa Diyos. Isa itong panahon ng paglilinis ng sarili.